Araw na.
Mga palasyo ay inilalaan sa kanilang mga hari at reyna. Ang loob ng palasyo sa lungsod ng Knossos ay binubuo ng iba't ibang kwarto na maaaring gamitin ng kanilang mga hari at reyna. Gayon din ang iba pang mga opisyales ng kanilang kaharian. Ang palasyong ito ay may mga silid din para sa paggawa ng mga produkto at lalagyan ng mga yaring produkto. Ilalim ng mga palasyong ito, sinasabing nagpagawa ng isang labyrinth o maze si Haring Minos para ikulong ang Minotaur. Ayon sa Greek mythology, ang Minotaur ay isang nilalang na kadalasang may katawan na pantao at ulo na mula sa mga toro. Kalaunan, ang halimaw na ito ay natalo rin ng isang hari na nagngangalang Theseus. Sa kabilang banda, naitayo rin ang mga magagarbong tahanan ng mga dugong bughaw na kadalasang may disenyo na sumasalamin sa mga masasayang pagdiriwang ng mga Minoan. Ilan dito ay ang mga presko o mga dibuhong tinakpan ng plaster upang tumigas at tumagal. Gayun din, ang mga disenyong nagpapakita ng kanilang mga ganap sa pang-araw-araw. Ang ekonomiya sa kabihasnang Minoan. Tinugunan ng mga Minoan ang kanilang mga pangangailangan sa pamamagitan ng pagsasaka, pangingisda at pagpapastol. Bukod dito, umikot din ang kanilang pamumuhay sa pangangalakal. Ilan sa kanilang mga kinalakal ay ang mga palayok, tanso, tin at ginto. Maganda rin ang lokasyon ng Crete kung kaya ang kalakalan ay naging masigla at maunlad noong mga panahong iyon. Sila ay kinilala bilang mga mandaragat na may angking galing sa paglalayag. Dahil dito, ang mga Minoan ay nakapaglinang ng masiglang pakikipagkalakalan sa mga karatig lugar nito tulad na lamang ng Anatolia, Asia Minor, Egypt at Mesopotamia. Ang pamamahala sa kabihasnang Minoan. Ayon sa mga alamat, tanging si Haring Minos lamang ang naging lider ng mga Minoan. Dahil naging mahalaga ang kalakalan sa kanilang pamumuhay na Ang kabihasnang Minoan ay sinasabing bumagsak dulot ng isang sakuna o natural na pangyayari. Gayunpaman, may ilan pa ring mga historiador na nagsasabing dulot ito ng isang malakas na pagputok ng bulkan sa ilalim ng Crete na nagdulot upang magkaroon ng malakas na tsunami at tuluyang nagpabagsak sa kabihasnan. Dahil dito, nagkaroon ng pagkakataon ang mga Mycenaeans upang sakupin ang buong isla.
Dito muna magtatapos ang ating usapin ukol sa kabihasnang Minoan. Sa ating susunod na talakayan, titignan naman natin at susuriin ang kabihasnang Mycenaean. Maraming salamat sa inyong pakikinig.